Claim sa Roman Catholic nga sila ang tag sa Bible. Ilang gibase ang maong claim sa pagcompile ni Jerome og mga manuscript sa scripture o pag-translate ni ini nga sa pinilungan nga Latin nga may sa Latin Vulgate. Pero tinuod ba gud ka sila ang tag -iya? pa sa usa ka video clip nga gipadala kanako og gitag nako sa akong amigang asetikora nga video ni Gitgano. Sikit kano dito tumi iyon na kung wala pa kuno ang Roman Catholic, wala gyud daw Bible karon. Ah, unsa may basihan sa maong istorya? Now, dapat ato masabdan na ang kaning Bible karon, ang Old Testament ni ini, mao ang gitawag nga tanak sa mga Hebreo o mga Hudiyo. Ang kanang tanak, mauna siya ang sacred scripture sa mga Hudiyo existed ng daan o daghan na o kopya. Now, anong muklay man sila nga sila ang sa Bible when in fact ang Old Testament mauman ang tanak sa mga hudiyo? kini daan iyahan sa mga hudiyo. Daghan ni o kopya. Dilipod original tong gikompile ni Jerome. Kapi lang to sa kopya rapod. Ni sa Latin Vulgate na translation o kabalu ba mo nga ang Latin Vulgate maulang gyud ang official nga Bible sa una sa Roman Catholic o gibawal sa Roman Catholic nga maghupot ka og Bible sa pinulungan nga masabtan kung masakpan ka nga doon na kay Bible nga translated sa laing pinulungan, gawa sa Latin, mamatay ka kay sunugon ka pinaagi sa pagsunog nga buhi sa ginaingon nga, burning at the stakes mao pa ni atong sugod sa pamahayag. At ang mga musunod nga episodes. Maayong gabi, umayong adlaw, kung asa man ka karon.